Ay, kinagigiliwan ngayon sa social media ang asong si Kilay sa pantalan ng Pulang Bato sa Bogo City sa Cebu. Mistula rin kasi siyang porter at katuwang ng mga tauhan ng pantalan sa trabaho. Pero tatlong beses sa isang linggo, nakaabang at naghintay si Kilay sa isang partikular na barko. Alamin ang malahachiko ng Japan na kwento ng asong si Kilay, the Porter Dog, sa ulat ni Jesse Atienza na PTV Cebu.
Habang papalapit na sa daungan ng isang barko sa pantalan ng Pulang Bato, tahimik pero listong nag-aabang itong aso. Di kalaunan, tumayo at tumatahol na siya na tila bumabati sa mga tripulante. Maya-maya, kinagat na niya ang lubid at tila tumutulong pa sa paghila. Isang hindi pangkaraniwang tanawin. Kaya naman, natutuwa ang mga nakakakita. Siya si Kilay, ang asong sikat ngayon dahil sa kanyang angking abilidad sa pagtulong sa mga tagahila ng lubid ng mga barko.
Kasama-kasama siya palagi, medyo nanonood lang siya, tapos ang inalagaan siya ng mga Coast Guards. Hanggang sa dumating ang araw na bigla na lang nagkaroon itong, yung parang trick niya ba na biglang sumali siya sa paghila ng lubid. Kasi may one time kasi isa lang yung tagahila. Tapos nakita siguro niya na need assistance, sumama na siya mula noon. Parang nakasanayan na niya.
Pero paano nga ba napunta si Kilay sa pantalan? Ayon sa mga tauhan sa pantalan, dating may nag-aalaga talaga kay Kilay na isa ring tripulante ng barko. Pero kinailangang ibaba si Kilay mula sa barko dahil ipinagbabawal ang aso sa loob. Kaya inihabilin muna si Kilay ng kanyang dating tagaalaga sa mga kaibigan nito sa pantalan ng Pulang Bato. Tatlong beses sa isang linggo sa tuwing dadaong ang barko ng dating tagaalaga ni Kilay, sila nagkakasama.
Pag nagkita sila, Martes, Huwebes at saka Sabado.
Pag dumadaong yung barko?
Oh, pag dumadaong ng barko, may pagkain siya, si Miming may dalang pagkain kay Kilay.
Pero nitong Hunyo, biglang nagbago ang ruta ng barko na pinagtatrabahuan ni Memeng at hindi na dumadaong sa pantalan kung saan nakaabang si Kilay.
Pero pag alis niya, sinabihan niya ng mga muring at saka porter, iniwan niya si Kilay sa amin, kainin.
Simula noon, nakaabang na palagi si Kilay sa mga barkong dumadaong. Naghihintay sa kaibigang nawalay. Pero para sa mga kasama niya ngayon sa pantalan,
Parang anak na namin si Kilay kay anong gawin namin to, tutulong si Kilay.
Bali, exemption to the rule na lang siya rito kasi tsaka ano naman siya, bakunado naman siya, meron siyang tag na collar na rito na City of Bogo. Sa ngayon, dito siya sa port.
Sa ngayon, isang komunidad ang mga nag-aalaga sa asong si Kilay. Handang damayan siya sa kanyang paghihintay. Isang napakagandang aral ang pwedeng mapulot sa kwento ni Kilay at ng mga nag-aalaga sa kanya. Ito ang kahalagahan ng katapatan. Tinitiyak naman nila na hanggat andito si Kilay sa kanilang pangangalaga, ay patuloy nila itong bibigyan ng pagmamahal at ituturing bilang pamilya. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.